Ah, ano pre?
Ayun pre, tama-tama pre. Magluluto kami ni Tita Ulit.
Oo nga.
Kinuha ko na rin yung kanin niya, magsasanag ako.
Eh, ito nga, oh, nagdala nga ako pansit canton, oh. Si Cute, gising na.
Wala pa din, hindi pumunta ako pare, hindi ko pa nakikita eh.
Eh, maigi.
Ano kaya titignan mo, baka nandiyan na.
Bumili akong pansit canton.
Oh.
Tapos, eh, di ba favorite ng malaking pusa yan? Eh, ang gagawin ko, kaya pansit canton ang binili ko. <laughs> Para pag naamoy niya, gising ka agad.
Pagkakulo nun, maaamoy ng malaking pusa yun.
<laughs> Eh, kaya, gusto ko nga mangyari ni kasi nga may naisip ako gawin ngayon. <laughs>
Para ka na naman.
Ay, di ba makakain yun, kuya?
Wala naman, Idol Mac.
Ah, kahit doon tayo sa kubo kumain. Ano?
Ano dyan?
Doon tayo sa kubo kumain.
Sa kubo pa.
But, doon na tayo para makita tayo ni Cute.
Wala, ubos na naman pagkain natin doon.
<laughs> Di ba kakain nyo kahit sa yung paborito niya yan.
Sigurado ka?
Oo, doon tayo sa kubo kumain. Tara kaya. So ayun, mga idol, good morning. Ah, napaaga punta ko dito ah. <laughs> Nag-chat si Jerry, mag-FT yan daw eh, kaya ito. Ang aking ambag ay dalawang pansit canton. Ah, ano pre?
Ayun pre, tama-tama pre. Magluluto kami ni Tita Ulit.
Oo nga.
Kinuha ko na rin yung kanin niya, magsasanag ako.
Eh, ito nga, oh, nagdala nga ako pansit canton oh.
May tinapa dito sa atuyo eh.
Kaya nga.
Muna.
Oh, sige. Eh, si Cute, gising na.
Wala pa din, hindi pumunta ako pare, hindi ko pa nakikita eh.
Eh, maigi.
Ano kaya titignan mo, baka nandiyan na.
Ah, lutuin mo na kaagad yan, ha? <laughs> Para hindi makakain yun. <laughs> Yari yun ngayon, hindi makakain. Na, nyaw nyaw. Good morning.
Halika na naman, Idol Mac.
Ba, napasugod nga kaagad ako eh.
Ah.
Nung nagchat si JR na may FT yan eh.
Opo.
<laughs> Eh ano, kaya, yung isa, gising na.
Hindi pa na pumunta yung malaking pusa, Idol Mac.
Eh, yun nga, bumili akong pansit canton.
Oh.
Tapos, eh, di ba favorite ng malaking pusa yan?
Oh.
Eh, ang gagawin ko, kaya pansit canton ang binili ko. <laughs> Para pag naamoy niya, gising ka agad. <laughs> Gising ka agad.
Ano naman ang binili mo?
Bakit?
Kita mo, pagkakulo nun, maaamoy ng malaking pusa yun.
<laughs> Eh, kaya, gusto ko nga mangyari ni kasi nga may naisip ako gawin ngayon. <laughs>
Para ka na naman.
Ay, di makakain yun, kuya.
Wala naman, Idol Mac.
Ah, kahit doon tayo sa kubo kumain.
Oh, sige.
Ah, sa kubo tayo kakain mamaya.
Oh, tatapusin ko lang tong customer.
Okay. Kaya pupunta lang muna ako doon.
Ah, sige, punta mo.
Gagawin ko na yung sinasabi kong ano para hindi yung hindi makakain.
Idol Mac, siyempre hindi pa nahingi ng mainit na tubig yun eh.
Ah.
Pagtulog, sama ulit akong 20.
<laughs> 100 mo, gawin mo na 100 kuya. Gawin. <laughs> Ano kaya, punta lang ako doon ah. <laughs> Ewan ko kung makakain niya ito. <laughs> Nasa na yan? Ah.
Ayos. Laglag, laglag, laglag. Ang sarap ng tulog. Lugi ka ngayon, boy. Hindi ka makakakain ngayon. <laughs> Tama-tama pa yung kamay.
Much, much later.
<laughs> Bad trip yun. Ay, kaya, ano, ayos na. Nagawa ko na yung gagawin ko. <laughs> Nagawa ko na.
Oh, ayos na, sabi ko sa'yo, Idol Max, sama ko sa'yo eh.
Ba, kuya, kasama ka na doon. Kasama na yung 100 mo doon. <laughs> Kasama na.
Kasama na talaga.
Oo, eh hindi makakain yun eh. Pare-pares tayo makikinabang.
Ay, punta na natin.
<laughs> Eh wala pa.
Sila.
Ah, ayun na. Ayun na si Jara. Ayun na. Ayun na. Ano?
Nasaan pa tayo kakain dyan?
Doon tayo sa kubo kumain.
Sa kubo pa.
But, doon na tayo para makita tayo ni Cute.
Ano lang ha? Wala ko, ubos na naman pagkain natin doon pare.
Gawa ba naman dito?
Yan na lang daw kumain.
<laughs> Hindi nga makakain niya. Ito, sinabi ko na kay Kuya.
Huwag kang mag-alala, may ginawa na daw siya.
Anong ginawa mo na naman doon, pre?
Oh, may ginawa na ako doon. <laughs> Hindi makakain yun kahit sa yung paborito niya yan.
Sigurado ka?
Oo, oh, doon tayo sa kubo kumain. Tara kaya. <laughs> Pre, tingnan mo, hindi makakain yan. Kahit anong gawin yan. <laughs>
Ay, yan nakaposa. Naantay ka lang.
Hindi ka makakakain yan.
Oh.
Hindi makakain yan, pre. Oh. Na. Ano kaya? <laughs> Hindi makakain yan. Ang sarap. Ah, kuya, kain tayo, kuya. Kain.
Ay, ay, ay.
Tuyo-tuyo.
Oh, ang sarap niya. Try, ano muna yung pansit canton. Papaamoy muna natin.
<laughs>
Paamoy natin dito. Maamoy. Maamoy yan. Sige. Na, ayun na.
Uwi na.
Ayun na, naamoy na, naamoy na. Pare, amoy na.
Ay, ginig na ako, ginig na.
Ano, ano, ano. Ano.
Ayan. Bakit ito?
Ay, no, pansit canton, no, sa sinangag. Pansit canton.
Ay, wala to.
Ano? Hindi makakain yan yan.
Hindi ka makakaya yun.
Talo!
Ano? Mamaya ka na. Mamaya ka na. Mamaya ka na papakawala pagkatapos namin kumain. <laughs> Ba? Tara, kain na tayo, kain na.
Oh, kaya na, lagi na una.
Sabi sa inyo, di makakain yan.
Lagi ka na una sa kainan.
Hindi makakaalis kayo yan dyan, ha.
Kaya kain ka na kaya.
Ano?
Kain na, pre.
Uy!
Kain na kayo, ba?
Kain na, kain na, kain na.
Kain na kayo, ha?
Ano?
Ay, hindi na pa ako tuyo.
Manood ka na lang muna. <laughs> Ano daw nakikita?
Maray sa inyo.
Ang sarap niya, no?
Aba, ay pa naman din na.
Na, cute. Cute. Pansit canton, no, na. Ang sarap mo, pansit.
Oo. <laughs> Kasi na nga.
Kaya ikaw naglagay na to.
Ba, ayos ka, nagugupit ako eh.
Pare, kumain na kayo, pare.
Oh, kain na na.
Mapapaspasan tayo yun.
Ang sarap na ito, boy.
Tignan nyo, ha.
Uy.
Ayo, sakit. Wala ano na ikbay. Susubuan kita. Ayoko.
5 minutes later.
Sarap.
Kumain ng kain, kuya.
Idol Mac, ayos na ayos ang ginawa mo.
<laughs>
Hindi makakain yun. <laughs> Hindi makakain.
Puro ka susi, wala nga sa susi.
Susi daw eh.
Pinaglagay na to. Ba, nagugupit ako eh.
Ah. Ah, susubukan kita para hindi ka na magalit. Ah. Susubuan. Susubuan na. Nga nga naman.
Kuya, ay susi.
Nga nga nga.
Nga naman talaga. Gutom na, pare.
Hindi makakain ngayon ng malaking pusa ah.
Nga nga.
Kaya lalo na ikbay.
<laughs>